Hi guys! So kahapon nga, naging commentator itong si Alyssa sa laro ng UST versus Adamson. At ito na nga, ginutom ang ating Alyssa Valdez. Ayan, hamburger lover pala sila eh. Ayan, tingnan mo dyan, halatang halatang gutom na gutom ang Phenom natin. Pero magandang maganda pa din at blooming. Hindi halata talaga na palakain itong si Lai kasi maintain niya din yung kanyang figure. O, di ba? Saan kayo dyan? Siyempre, may mga athlete talaga na iniidolo siya. Ang isa nga, sinabi pa 10 years, 10 years niyang hinangaan si Alyssa at sa wakas nakapag-picture na din siya kay Alyssa Valdez. Ayan, as in napaka-approachable daw ng kanilang idol. So saan kayo dyan? As in complete package talaga itong si Alyssa Valdez. Gandang-ganda siya. Sabi nga ng iba, hindi naniwala na walang BF itong si Alyssa, pero priority muna niya ang kanyang career at syempre ang pagpaparami daw ng pera. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong paka-stress.